Ganito yung gawin mo sa akin na. Ganito gawin mo.
Hello, Bashers! So ngayon ay nandito ako sa Tagaytay, particular here sa kanilang kilala na Mahogany Market Bulaluhan. So open daw ito 24 hours and sabi nila, when you visit Tagaytay, kailangan mo raw talaga itong daanan. So ngayon, itatry namin yung kainan dito and dito kami ngayon sa pwesto na ito and we're going to try the bulalo and other food na tinitinda nila dito. So tara, kain tayo. So ito ang bulalo nila dito. Special, laman na laman talaga. Yan oh. And ang maganda dito dahil nga syempre malamig ang Tagaytay, merong naka-apoy talaga dyan sa ilalim para tuloy-tuloy ang init niya. Sarap. Napapalunok na ako sa sabaw.
Aray!
So ito naman yung tawilis o yung freshwater sardines. Ito daw ay pares kapag kumain kayo ng bulalo dito sa Tagaytay. So kung merong champurado at tuyo, dito naman sa Tagaytay ay bulalo at tawilis. Fried tawilis. So aside from that is makaka-order din kayo. Pwede nyo rin itong itry ang kanilang crablets and lechong kawali. Yan. So yan, tara kain na tayo. Yan, lagay muna tayo ng sabaw.
Final na yun sa Friday.
Saktong-sakto, malamig-lamig ngayon sa Tagaytay. Maghigop tayo ng sabaw.
Yung mga
Na?
yung pagkain.
Oh my gosh. This is the real bulalo na natikman ko. Sabaw pa lang, be.
Hello, sir.
Grabing lasa. I love it.
Ikaw, ano ba?
Winner.
Wala ka.
Ayan. So, ito ang kanilang bulalo.
Tira pa? Lalaki lang ba?
Finally, natikman ko na ang totoong bulalo na tinatawag. Sobrang tender ng meat. Tanggal, I love. Diba? And then, ang kapares nito ay ang fried tawilis. Ito naman, sobrang crunchy. Hindi siya katulad ng iba kasi na iba, pag pinirito mo, tapos mahanginan na siya kasi medyo mahanginan dito sa Tagaytay, hindi malamig. Pag makunat na siya, ito hindi. Crunchy pa rin.
Sorry ka kumain. Sa mga restaurant.
Giving ang sabaw. Ah.
Ganda lang yung
So, I will try the lechong kawali. Mmm. Gusto ko ng ganito. Gusto ko ng medyo may alat. Ang et meron. Meron siyang part na merong laman. Yan, laman, taba, and then yung kanyang balat. Grabe.
Mahogany, bulaluhan na.
So, itry ko naman ang crablet. Kain lahat. Walang sayang. May lasa na rin yung loob niya.
Ate, may libre sila kape, wala ka ng offer sa kanila. Sige.
Abo.
Ate, ate, wala ka bang libreng, may libre sila kape, wala ka bang libre?
Walang sayang ang crablet.
Ah, bakit di mo ino-offer?
Ako po si Irene Palomino. Bali, dito po kami, ako nagtatrabaho sa Mahogany Market, Bulaluhan, sa Guido and Canutos. Ako po ay siyang magluluto dito sa Bulaluhan. Bali po, ako ay 15 years na po dito na nagtatrabaho. Bestseller po namin talaga, bulalo, kawilis, crablets, lechong kawali, crispy hipon, okoy, mga daing na bangus, ma'am. Mga bestseller po namin talaga yan. Araw, 24 hours po kami dito. Marami pong dumadayo sa Tagaytay. Baka gusto niyo pong dayuhin lagi ang Bulaluhan sa Tagaytay. Guido and Canutos po, Bulaluhan.
So guys, ayun, kakatapos ko nga lang kumain, sobrang busog. And ang masasabi ko lang talaga sa natikman ko ng mga pagkain dito is sobrang sulit once na dumaan kayo dito, once na kumain kayo dito. From bulalo na sobrang sarap ng sabaw, finally natikman ko na talaga yung totoong lasa ng bulalo, yung tender ng meat nila, as in winner yun. <laughs> Walang kahirap-hirap kumain. And syempre yung ibang pagkain na natikman namin, the tawilis and the crablets, it's giving. <laughs> So sa mga planong pumunta ng Manila or may planong diretso na ng Tagaytay, huwag niyo pong kalimutan na daanan ang Mahogany Market Bulaluhan. So sa ilalim kasi ng building na to is the mga nagbebenta ng meat and dito naman sa taas ang mga bulaluhan. So sabi nga ni ate kanina, bukas sila 24 hours, kaya anytime na magutom kayo or mag-crave kayo ng bulalo, visit Mahogany Market Bulaluhan. Yun lang. Bye!